Ako si Enson T V, isa akong house husband at ito ang kwento ko sa araw na ito. Eh, pagupit muna tayo syempre. Sa mga wala pang suking barbero dyan, pumunta na lang kayo dito kay Dean. Dito lang yan sa may Candelaria, sa tabi ng Luntian. Overall, okay din naman siya maggupit, kaya sanay na ako, kaya lagi ako dito bumabalik. Pagka uwi ko nga, sinama naman kami ng tatay at mamimirthdayan daw kami. Pupunta kami sa ninang ng asawa ko sa Kumpil. Hindi na nga kami nagdala ng sasakyan kasi naalala ko nung nakaraang taon, pumunta kami dito, medyo malubak ang daan. Kaya ang iniisip ko ay medyo maputik ngayon kasi tag-ulan na. Nakakatuwa naman na si Kalwa kasi kahit saan talaga siya sumakay, kailangan may espasyo para sa kanya. Yung simpleng nakahiga tapos na dede, goods na goods na yun. In fairness naman sa lugar na to, maganda na rin bumiyahe pala dito kasi kahit papano, yung ibang parte kasi sementado na. Namiss ko rin tong lugar na to kasi napakatarik nito, isang pababa tas isang paahon. Tapos may makikita ka maliit na ilog o sapa ang tawag dyan. Kung di ako nagkakamali, noon nga palang panahon ng pandemic, dito kami nagbike ng tatay. Grabe, ang tulin ng bisikleta ko pababa. Naalala ko noon, ang ginamit ko nga palang bike dito ay B M X, tapos medyo mahina pa yung preno niya. Tamang-tama lang pala yung dating namin kasi kasi simula pa lang ng programa. Kaya chumicha muna kami sa part na yan.
Isa-isa po kayo magbibigay ng magbibigay, magbibigay ng
Ayun, at sumabit na nga si Missus Parang medyo nahihirapan siya. Magkano kaya ayun at hindi matundos ng aspile? Ayun, at nagkaigi rin. Ay siya, kamay muna din eh, irog ko. Love you. Happy happy birthday po uli. Pagkagaling nga namin ng birthday na dumiretso naman kami ng San Pablo at ibibili namin ng sapatos sa Ikalwa. Bari mag-start muna siya ng pre-kinder. Sayang nga hindi umabot yung age niya para sa kindergarten.
This one.
<laughs> Aba, namimili na nga naman ng sapatos para sa kanya. thirty na nga kasi sa kanya.
Eh, masyadong maliit ang ano? Masyadong maliit ang twenty-nine.
Kaya naman, bibong-bibo rin nga kasi ikatlo. Nagsusukat na rin ng sapatos, parang papasok na rin. <laughs> Nagtanggal ng tsinelas. Siya din daw. Ako ay manay ka dito, Ate Kelly, ha? Kira. Tingnan ang shoes mo, Kira. Wow. <laughs> Kira. Wow, tingin dito, dali, kay Daddy. Oo, oh, ang galing. Psst. Ay, tingin mo na dito. Yeah.
Ate,
Dapat talaga pag mamimili kayo, meron kayong dalang extra budget. Hindi pwedeng hindi talaga dadampot ng laruan. <laughs> Dito na nga lang pala kami namili sa department store ng Ultimart. Masyado kasi maraming tao sa S M. Dito lang namin bibili ang mga gamit ng mga bata. Nakakamiss nga din naman sa Ultimart. Dati natambay kami dito eh. Wala na palang sinihan dito. Bali, ako na lang mag-isa na grocery. Nasa sasakyan sila kasi masyado malakas ang ulan. Mabilis lang mag-grocery pag mag-isa pero mas masarap kasama yung makukulit ng babies. Ang buhay natin ay parang kalsada. May lubak, may sementado, may paliko at may diretso. Nasa atin na lang kung anong daan ang pipiliin natin. Subalit natitiyak ko, pag pamilya mo ang prioridad mo, hindi ka magkakamali ng daang pipiliin. Ano ga?